Idol, mayroong apat na orange dito. Hulihin natin. Apat na orange na tilapia.
Bukain mo, pabukain mo, yung bukang-buka. Yan o. Lima, anim, yan. Bukain mo yan.
Tingnan natin yung huli, idol. Ayun. Huli, idol.
Pasukin mo muna sa butas, idol. Pag di pumasok sa butas yan, takatakas yan.
Ayun, ayun. Orange. Ganda ng kulay, idol. Tingnan natin kung
Naikot lang yan sa gitna, idol. Kailangan papasukin mo yan sa butas. Ito mga idol, nakahuli ng ano, ng orange. So, kailangan papasukin mo sa butas yan.
yun oh.
Oh, di ba? Naikot lang sila. Oh, ayan oh. Ayan oh. Oh, di ba? Pag bumangga, bumabalik, di ba? Magagaling yan. Ayan oh, tingnan mo, nakaantabay lang yan.
Marunong, marunong, idol.
Oh, marunong yan, nakaantabay lang yan. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ayan, ayan oh. Oh, nakaantabay lang, di ba? Oh, oh.
Oh, ayan na. Pumasok na.
Ayan, pag pumasok na okay lang. Yun, nandun sa kabilang isa. Ay, grabe. Panglagay sa aquarium tong mga to. Di ba? Oh, ayun na, nakatakas na yon.
Puta, nakalabas na.
Ayun, nasa bulsa. Nasa bulsa, ayun. Huli. Nasa bulsa. Nasa bulsa mga idol, huli. Walang kawala mga idol. Nasa bulsa.
Yun, pumasok sa bulsa.
Pumasok na sa bulsa. Alam ko na. Sabi, nakapasok ko sa bulsa eh. Walang kawala na yan. Wala na sabit? Ah, wala na. Oh, ayan, oh, nakawala na. Oh, ayan, oh. Ayun na, nakawala na. Nakatakas na. Ayun na, nakatakas na.
Wala na.
Ayun, oh, nakatakas na, oh. Oh, sabi sa iyo eh.
Ang galing ah.
Oh. Di ba? Ang galing umikot to. Kanina, lima yung nandyan sa loob niyan. Lima yung nasa loob niyan kanina dyan, idol.
Wala tang nahuli ah.
Wala na. Tilapia lang natira. Oh, isa lang.
Yun, yun, may orange. Yun oh.
Ayan, grabe. Mamaw naman ang laki.
Yun oh. Yun.
Sobrang laki na. Ay, ano yan? Yellow yan. Yan, orange.
Orange na orange, idol.
Ah, kanina lima yan. Isa na lang natira.
Isa na lang.
Grabe, ang ganda ng kulay, idol.
<laughs> Grabe, ang galing.
Di ba, umiikot sila, no? Pag bumangga, bumabalik.
Grabe, ang galing na.
Huli yan kanina, mga idol, oh. Ayan, pa-flex nga yan. Grabe, ang gandang kulay. Ang gandang kulay niya, idol.
Sarap nito, prito, idol.
Gandang kulay. Grabe, ang gandang kulay niyan. Super duper beautiful. Yan, bumalik na naman siya, oh. Gandang kulay talaga, oh.
Ang ganda ng kulay, idol, oh. Oh.
Wow.
Wow.
Wow. Sulit, oh.
Anong mga masarap na luto dito, idol?
Ano? Sashimi.
Sashimi.
Sashimi yan. Ginagawa sashimi yan, idol. Tingnan mo naman, ang gandang kulay. Pag hindi mo ginawa sashimi yan, magsisisi ka dyan.
Oh. Oh, idol, oh. Yes. Wait.